Hello everybody! So I'm gonna be away in 2 days and that's why let's do a productive day today. O manghawan na itong daan, mga day, no, kay mulakaw man ko, so muuli ko sa amoa, so 2 days ko dito. Unya kahibaw naman ning daan kung mobiya ko aning balaya, so inigbalik na ko day, so katag jung agi ba. Unya alangan mag-expect pa ko day, no, nga hibaw naman gining daan, so bisan magigna ako diri si kani akong bana badlongon man jud ni kaayo. Kana bitang mutando sa imong sugo nya mo pay pag-istorya nimo, pero tuod-tuod to ara nagsugod na pud siya. Kana mga basic ra gud akong iingon sa iya ha, mga day ba, kanang inon nako nga ipundok ni imong hinubo. Ayaw pamunlot ang mga pinilo. Pero wala jud koy mahimo, mga day, kay mao man gani ang naandan, mga day. Okay ra na, importante naandan nako. So anyway, mga day, no, na ako i-share ninyo. So kani bitaw nga video, mga day, no. So abi nako ba kay walay naka-relate sa ako ah, but then upon scrolling through my comment section, na ako'y nabasa dito nga naka-relate kay siya sa ako kay ihang ba na kay driver man pud ba. Unya kay ang topic nako adto kay kana bitong driver nga mga putong kaayo. Ambot lasag bitaw, mga day, no. So kakani bitong pagkainiton sa ulo kay kasagaran, no, applicable gyud ni siya sa mga lalaki. Ang tanong ko sa inyo, bakit ganyan kayo? Although wala siya nako gi-generalize, no, pero daghan man jud kaayo day oy mga initon kaayo ulo. So kita pod nga isip asawa, kita pod tigpabugnaw sa ilaha, pero mga day, no, may mangday nga always ta naa sa side nila. What if ba, no, mataymingan sila nga sila sila ra, so may man to kung samaan na mag-angkas ta sa ilaha kay pwede man nato sila matampa-tampa ba. So possible pwede pa kayo nato nga kontrolon ang sitwasyon. Pero kahibalo ba mo, mga day, no? Ako gina-encourage man kay nako ang mga asawa, no, ang mga babae ba nga mosukol jud sa ilahang bana. So kung dili ta mosukol, mga day, ang option ana, mga day, kay layas, dili ba? So mao jud nakasagaran nako istorya. Kay ngano man mao ni ako na-notice, mga day, no. Kana bitong pagsugod pa lang ninyo sa inyong kaminyoon, kung pakitaan na lang nimo og perminti nga kabuotan mo nang abusaran ka sa imong bana. Pero here's the fun fact about me, mga day, no. Maldita jud ko, day. So terms anang sa kanang pag-abot na gani sa ako ang bana, maldita jud ko. So dili jud ko magpalupig, most especially kung dili sayop nako ba. Pero kahibalo ba mo kana akong kamalita, naka-reserve na jud na siya sa akong bana. Pero in terms na gani sa laing tawo man na gana encourage jud nako nga mas maayo pa ingnon ta og talawan ba, kay ngano man ako, mga day, no, nervyosa man jud kaayo ko. So dili nako carry maglantaw anang nay mag-away kay mangurog nako, mga day, so mahadlok ko atakihon, no. So traumatized man jud ko, mga day, kay nadala jud na nako ba kay sa unang ga eskwela pa ko, natay one time nga naigig pusil sa amoa. And padulong na may ato mo eskwela, so naman siya gabad gaatang siya sa karsada ba. Unya kay hadlok ba kayo tan-aw, no, kay patay na baya na siya. Unya gigpusil pa gyud to siya, so kita kayo nimo ang mga dugo ba. So and then dapat to ikaduha nga scenario, mga day, no. So mga driver to sila pareho. Unya di ba, mga day, no, ka familiar mo anang magtama-tama sila, day, no, kana bang tama-tama, like kana reserve reserve sila ba kung kinsay kana bitong first come first serve, mga day. So kinsay mag-una sila ang sakyan anang pasahero. Ah, and then kato siya nga time kay natoy pasahero, murag wa ko kagets ato, mga day, basta kay ako anang nakita ato nga na witness jud nako ba nga ang atong driver kay gigatangan sa usa ka motor. So ang motor atong isa ka driver kay iyang gigatang sa karsada, which is nagpa-center gud siya. Nya mao to nag-away sila ato. Unya kay nakita man gyud to nako, mga day, nga ang isa ka tawo kay naguni siya og bato nga mura bitaw siya og ulo gidak-on, no, mura gyud siya og ulo gidak-on ang bato. Ang isa pod kay kana ganing nagkuha pod siya og ginabas na lubi, as in taas kaayo. So inato day, grabe gyud kay ito akong na-experience, mga day. Sukad ato, mga day, no, dili na gyud siya mawala sa akong hunahuna. Na students pa sa gihapon ko ato, so elementary pa ko ato nga time. Then katong nakakita ko og gipusil kay high school na ko ato. So mao na nga nagdugang-dugang bitaw mo na perminti bitaw makanang come up sa akong hunahuna, mga day, nga what if, no, kanang patasan na lang nato jud ang pasensya ba kay basig possible maluwas pa jud ka. So unya imagine ha, karong panahon na lain baya kaayo ang mga tao kung mag-away sila kay ang uban tinigbasay, pinusilay, sungilo kaayo, mga day. Pero man nagiingon, mga day, no, kung dili gyud sila mahadlok sa kamatayon o mao na ilahang pagkainit og ulo o mao gyud na ilahang ipaswabi, no. So anyway, mga day, no, mag-end na tong video, so kinahanglan ako mag-bye-bye kininyo, and if you love my content, feel free to follow. Bye.